Ito ang Hermodice carunculata, isang misteryosong nilalang sa kailaliman ng dagat. Na taglay ang ganda ngunit may dalang panganib. Tinatawag din itong bearded fireworm. Isang hayop na sa unang tingin ay kagigiliwan, ngunit sa likod ng makulay nitong katawan ay may itinatagong lason na kayang makasakit ng sinumang lalapit. Ang Hermodice carunculata ay isang uri ng polychaete worm na kabilang sa pamilyang Amphinomidae. Karaniwang makikita ito sa mabababaw at tropikal na dagat sa karagatang Atlantiko, Dagat Mediteraneo at Caribbean Sea. Sa Pilipinas, may mga ulat rin ng panakanakang presensya nito sa mga coral reef areas tulad ng Palawan, Cebu at sa mga parte ng Visayas region kung saan mainit at maalat ang tubig. Hindi tulad ng ibang hayop sa dagat, may kakaibang kakayahan ang fireworm. Taglay nito, ang mga puting malakarayom na balahibo na kapag hinawakan ay puputok at maglalabas ng toxin. Ito ang dahilan kung bakit nakuha nito ang pangalang fireworm. Dahil ang karanasan ng pagkatusok dito ay parang paso. Ang Hermodice carunculata ay unang nailarawan ng siyentipikong si Peter Simon Pallas noong taong seventeen sixty-six. Isa siyang Aleman na naturalist na naglathala ng maraming aklat tungkol sa zoology at marine life. Mula noon, pinag-aralan ito ng maraming marine biologists upang maunawaan ang gampanin nito sa marine ecosystems at ang epekto nito sa mga coral reefs. Pero bago natin ipagpatuloy, pa-like, share and follow ng ating Facebook page para laging updated sa mga bagong videos. Sa pagpatuloy, ang katawan ng fireworm ay mahaba, segmented, at maaaring umabot ng pito hanggang thirty-five sentimetro. May taglay itong mga makukulay na pattern, orange, pula at berde. Isang warning coloration para sa mga predator na ito'y mapanganib. Ang mga bristles nito na tinatawag na setae ay may mga napakalutong at lason ginagamit bilang depensa laban sa mga isda at tao. Mahilig itong manirahan sa mga batuhan, ilalim ng coral reefs, at maging sa mga wreck sites sa ilalim ng dagat. Aktibo ito sa gabi at lumalabas upang manghuli ng pagkain gaya ng maliliit na invertebrates, isda at patay na organikong material. Bagamat may gampanin ito sa marine food web, ang Hermodice carunculata ay kinikilala ring coral predator. Isa ito sa mga hayop na sumisira sa mga coral reefs sa pamamagitan ng pagkain sa mga coral polyps, bagay na nakakaapekto sa mga sensitibong marine habitats. Kapag dumami ito sa isang lugar, maaaring magdulot ng ecological imbalance. Sa mga maninisid, snorkeler at mangingisda, mag-ingat sa fireworm. Ang paghawak dito ay maaaring magdulot ng matinding iritasyon, pamamaga at matagal na pananakit ng balat. Hindi ito nakakamatay pero napakasakit, parang paso, gaya ng pangalan nito.
Ito ang Hermodice carunculata, isang kahanga-hanga, ngunit mapanganib na nilalang. Isa sa maraming paalala na sa ilalim ng dagat, hindi lahat ng makulay ay ligtas. Sa likod ng kagandahan ng kalikasan, naroon ang mga nilalang na kailangang igalang, pag-aralan at iwasan kapag kinakailangan. Eco Edukasyon, kaalaman para sa lahat.